Ha?
Takay.
Hindi oh, tunay na. Wow!
Sarap ng ating spaghetti. What's up mga ka-dragon? Ayan, magandang araw sa inyong lahat. And for today's episode guys, birthday na ni Greta <laughs> ngayon.
Happy birthday!
Hey! Hindi birthday ni Greta ngayon guys. Nagpakatay siya ng kambing.
Kay kambing ni Dan.
Ah, kambing ni Dan. Dona- donation pala ni, ano, donation pala ni Dan yung kambing.
Birthday ko kaya no, Greta.
Thank you so much, Garingalo family. Ayan. So, maggagawa tayo ng papaitan, tsaka adobong, ano, kambing, favorite ng bayan.
Kambing. Dahil
Sabi na naman ni Calvin yan. Katay na naman sila ng kambing, umuwi na naman tayo.
Tagalog ko. Bawal ang pork.
Nako, sabi niya, nako.
Kaya magkambing na lang.
So, ayun guys, gagawa raw si Kuya Joby ng pangmalakasan niyang kilawin. Ah, ang sarap niyan gumawa ng kilawin.
Puno ng sili.
Puno na guys, tisilain na mo, din makmakan. So, gagawa rin tayo guys ng ating papaitan. Si Gardo ang magluluto. No, Gardo? Thank you so much sa iyong pakambing. <laughs> Kambing yata ng kapitbahay. <laughs> So, ayan.
Akin mo?
<laughs> Baka hindi ah. Habulin tayo ng may-ari. Oh, sarap oh. Ayan guys, bali pag-iisahin na lang yung birthday ni Kuya Joby at ni ano, Greta. Tsaka ni J D, at tsaka si Mama, Mami Dragon. Si Mama ay nung isang araw birthday niya. Hello J D! Che! Kailan ang luto yan? Ikaw yata ang kuka, Uncle Marseng. Uncle Marseng!
Ah.
Ano yung lutuin mo?
Kambing, kalderita,
Kambing. Kalderita? Ano pa?
ako pinapaitan.
Ba? Talaga naman, talaga naman tong, buti hindi maging marites dyan.
Ah,
Sa madlang people.
wala.
Hindi pa nakaalis siya eh, simula nang punta dito.
Hani pa.
Pag nakaalis yan, marites niya na yan dyan eh.
<laughs> Ang kay Jenny, adatik kalding da, <laughs> sabi niya.
Ay, hindi ko may sinabihan na
Ad, nagaduti pait, papaitan da, sabi niya.
Imbis na agkasya, wanay.
Kurang pa sa'yo. So yan mga ka-dragon, start na tayo magluto ng ating adobong kambing. Mm.
Isa muna natin guys.
Mm.
Ah! Mm.
Sarap. Check natin guys yung ating adobo. Mmm. Yummy. Ano naman to kay Bibi?
Hot wings.
Hot, hot wings? Anong flavor? Wow.
Hindi pa tapos yan.
Ay. <laughs>
Mm-hmm.
Parang ano to, buffalo wings.
Yeah. Yeah.
Kumusta ng mga ladies na magaganda?
Hello mga ka-dragon, hiwa-hiwa man kami.
Hiwa-hiwa ng panghalo.
At ayaw mo dun sa likod, ante.
Ha?
Ayaw mo dun sa likod.
Amoy kambing daw.
Ito.
Ayaw niya dun sa likod, guys. Dun sa nagaluto ng kambing.
Amoy ng kambing.
Naamoy niya kasi ayaw niya. Makasarsarwa daw siya. Hindi raw kaya ng sikmura niya. Kasarap-sarap. Napaka, ayun ang pinakamalinis na kwan.
Di pa nga ako, di pa nga ako na,
Tikman mo kayo, ante. Dare kita ngayon. Sige, wala kang panglangsam. <laughs>
di pa nga ako nag-ulam yung karne na baka sa bahay.
Wala, kalinis-linis yung baka eh.
Baka ayaw niya din, kambing ayaw niya.
Kahit kung gusto ko rin yung kung minsan, pero kung
Yung amoy lang kasi, kaya ayaw mo? Dahil lang sa amoy?
hindi lang ko, kaya ha?
Hindi? Dahil lang sa amoy?
Napaka-kwan nitong tita namin na to, sobrang selan, napakaselan.
Ay, oo. Kapag naman matanggal yung ano niya,
Apo, mag-toothbrush ka lang.
Hindi mo siya kayang pilitin guys, kahit pilitin mo, hindi.
kung balintawak, ay tabako,
Basta sabi niya ayaw niya, ayaw niya.
Pero yung, pero yung rong-rong, gustong-gusto mo yung amoy?
naka-steady.
Kaya nga, yung amoy ng sigarilyo niya, kabangbangset.
Oo, naka-steady.
Gustong gusto niya naman.
Ito na.
Guys, ang pangpasarap. Ano yan guys? Ay, ano yan, Dan?
Ha?
Takay.
Hindi oh, tunay na.
Lato ko niya.
Papait, galing sa sariwang, sariwang ano, bituka.
Papait. Ayan. Ayan talaga guys, yung pang, pangpapait niya. Kaya tinawag na papaitan.
Sukal sana, hindi na tawagin.
Pero ano rin, may nilalagay bang iba para kung ayaw nila yan ay,
Eh, hindi pinapaitan nyo.
ay iba, ibang tawag.
Ito talagang ginalagay. Kaya lang ginasala.
Oh!
Yan guys, dito na ang ating pinapaitan. Wow! Nagimas ang higop ng sabaw.
So, ayan guys, magluluto din tayo ng kilaying kambing. Ayan, napakasarap. Siyempre ang ating pansit.
Ang pahaba ng buhay.
Hindi mawala ang pansit sa birthdayhan.
Ay, thank you. Maganda ako nagapansit sa birthday na.
So, ayan mga ka-dragon, dito tayo magluto sa storage.
Nagpa-blessing na sila guys.
Busy guys.
Part two agad.
Busy ni Greta. Kasi kanina eh, ano, naghamo kami ng palay, mulan.
Sobrang kulimlim kasi kanina eh, napa hango tuloy kami ng palay. Tapos ano, hindi rin naman nataranta na, hindi na nakapag-video.
So nakakain na rin kami ng tanghalian. Ito ay merienda na.
Yang Yang, andito ang makulit na si Yan Yan. Yan Yan, nagtae ka na naman, ha? Nagtae siya at may patubong ngipin na naman.
Labas na, parang turubang ako yun.
Yung tae niya, purong karot. Walang halo.
Ay, kakain na.
Walang, hindi man nagdilaw.
Baka,
Hindi naganguya to, bata na.
Chararan, chan, charararan, chararan, chan, charararan. Ang galing talaga mag-dance ba?
kiss na ako, kiss. Kiss tita.
Napakagaling.
Ma!
So ayan mga ka-dragon, magluluto na tayo ng ating spaghetti. Busy na naman po ang Madonna. Ano naman dyan, pansit. Mamaya naman ay lumpia. Ay napakarami.
Busy na naman yung isa, oh. Oh, ayaw naman pa istorbo, oh. Oh. Oh, shout out mo si Ma'am Ann, oh. Ann Pennington, yan.
Hello po.
Hello po.
Love na love ka ni Ma'am Ann Pennington.
Di doon, sa kabila. Ay, sa akin doon.
Ba't may handog?
Ay, kay Tita Ping. Kay Tita Ping.
Ba naglagay?
Yun. Doon.
Mga busy.
Ba't may reno? Para saan yung reno?
Hi. Bye-bye na daw.
Hi, ma'am.
Hi.
Hi.
Blow kiss na, blow kiss. Thank you. Ko pa. Thank you. Ma.
Yung cheese pa, walang
Na ano gayat.
Beautiful eyes. Beautiful eyes daw.
Oh, kiss mo daw, tita. Kiss tita nga.
Ay, beautiful eyes. Kiss tita nga yan.
Oh, kiss daw, kiss.
Mm. Hmm, flying kiss pa niya.
Ay, anong tawag doon?
Yan oh.
Yan o, sarap. Ano meron pa doon?
Eh, sauce pa lang.
Yung seasoning?
Sarap na.
Yung seasoning?
Pa?
O kaya ano, oyster.
Antay, isa pa, oh.
Oyster.
Parang may bukas pang ganyan doon.
Na lang yata yung itlog doon.
Pwede na yun.
Ayan guys, syempre hindi mawawala ang ating lumpiang paborito. Ayun ang ano, nasasyaron sa ano eh, handaan.
Oo, maglayan pag-cook
<laughs> Yung lumpia, nauunang maubos. At i-take out.
Yan ang paminta.
Ito naman ang ating pansit. Si Kuya Juby, masarap din magluto ng pansit.
Mm.
Pansit.
May mahalo ang milk. Pwede na yan. Lagyan natin ang ating gulay.
Ano, dito ko dito. Nakalublobo.
Palalim na ng banman mo na eh. Bagay, wala ko ngipin. Una. Mm.
Sarap ng ating spaghetti.
Bakit man si Juan, si Mama? Mayroon din paborito yun?
Basta ako, isa lang yun. Paborito ko talaga yun.
Hmm, may may sana kasano di paborito.
No choice ako eh.
After nito guys, magpapalaro daw si ano, Ate Greta.
Papalaro ako mag magkuha ng kuto sa palayan.
Paunahan maghanap ng kuto.
Doon ako sa palayan.
Kadapi din sa mga bahay.
Wala na eh.
Walang pandikit.
Ante.
Tiknik lang yun.
Mm, ang sarap ng ating lumpia guys. Oo.
Ayusin nyo lang dyan, di ba?
Ang cellphone ko?
Ay, ito po.
Oh, lagi dito.
Ito, oh, sandali lang, tita. Mm. Daming gulay, oh, sarap.
Idadang mo pa ilagtanay, makya. Kabanglay. Say, dadang mo.
Sarap ng ating spaghetti, yes.
Isa pa itong bilao.
Pansit, yes. Happy birthday, J D!
Happy birthday, J D!
Yan, apat sila guys ang magba-birthday.
Kaya apat din yung bilao.
Try four. Try four.
Si Kuya Joby, si Ate Gretchen, si J D nung seventeen, si Mama.
Nalangaw na.
Twenty.
Siyempre kahit wala si Mama.
Si birthday kay J D.
Naalala natin
Ama namin Diyos, salamat po ng napakarami sa iyo. Sa maghapon, itinaguyod mo kami na natitipon kami iyong mga anak, sapagkat iyong mga hinirang ay nagdaraos ng kanilang kaarawan. Salamat sa panibagong taon, dakilang Ama, na ibiniyaya mo sa kanilang mga buhay. Marami mang mga pagsubok, patuloy mong pinatatatag ang iyong mga anak. Patuloy rin ang pagbibigay mo ng mga biyaya. Patuloy ang pag-iingat mo sa kanila. Kaya naman nagpapasalamat kami ng napakarami sa iyo. Pinupuri ka ng iyong mga hinirang. Dinadakila namin ang iyong banal na pangalan. Ngayon narito po ang nakayanan nilang inihanda. Gawaran po na iyong mahalagang basbas. Magdulot ng lakas sa aming mga katawan. Magamit namin ito, dakilang Ama, sa patuloy na mga paglilingkod sa iyo. Patuloy namin mga paglapit sa iyo. Sa araw-araw pa naming mga paglalakbay. Ingatan mo po ang bawat isa sa amin. Pamalagiin mo kami sa iyong banal na iglesia. Makatiyak po kami ng pangako mong kaligtasan. Patawad po sa aming mga pagkukulang. Makaugnay po kami sa iyong pamamahala. Binasbasan mo na rin po ang mga pagkain ito. Maging ang iyong mga hinirang na nagdaraos ng kaarawan. Sa pangalan ni Jesus na aming pong tagapagligtas. Amen.
Happy birthday to you.
Kahirap mag
Happy birthday to you. Happy birthday.
Gaano kaya sila?
Happy birthday.
Sabi. Gaano kaya sila?
Happy birthday.
Nagano kaya sila?
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy, happy birthday. Dragon. Tawag mo na sila. Ano na? Mm, kain na na. Oh, diba? Ang dami nating pagkain. Mamaya tayo mamudmud ng ano, magpa-Sharon.
Paikot. Ikot natin dito.
Sa sila rap ante.
Sharon mo.
Ilang kil Marcel?
Kon sila sa kuhaan na.
Ano, J D? Hindi ka man makakain. May ice cream pa naman. Aray. Sana si Kuya Juby ay?
Hugas ng ano, ima.
Hugas ng kamay. Gusto mo?
Wala pa.
Standing ovation kami, guys.
Naman may birthday ah.
Wala pang ano eh, upuan.
Lugi yung may birthday.
Happy birthday, Kuya Juby.
Ah, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much.
Happy birthday!
Birthday, Ate Gretchen, happy birthday.
Thank you po.
Tatlo silang may birthday. Puro September celebrant.
May si J D, kaya
Di ba si ano pa, Ate Risa? nineteen?
Ay,
Ay, kadyang twenty-four. Nakaangat manan ni Balongan. Ada tuyak manan guys. Kam kunamat ah. Mangan tayo guys.
Much, much, much later.
So, ayan guys. Bali magpapalaro tayo ng, anong tawag kasi dito? Kadang-kadang. Dang-kadang-kadang. Oh, trio kadang-kadang daw. Oh, so, mag-group kayo ng by three? Oh, sino magkakagrupo? Oh, bato patupik. Premyo twenty, twenty, twenty. <laughs> Dito na kami guys sa ano, covered court kasi ano, maluwang.
Bato, bato, pek. Bato, bato, pek. Eh, panalo. Panalo dito, talo dito. Panalo pa.
Oh, sino pa?
Sino pa? Ay, Res! Ha?
Ayoko si Balong na.
Hala!
Ano, daan si Balong? Dito ikaw na lang eh.
Dali! Ikaw na lang. Bato, bato, mama niya. Tama ka? Yan, yan. Ay, tatlo din kami, oh.
Kaya isa sana sinali nyo.
Ikaw na na, Peng.
Okay.
Wala ka? Ay, pag-ikutan nila.
Doon ka lang.
Yung motor kasi,
Okay, uh, paunahan kayo makaikot dito kay Balong. One, two, three. <laughs> One, two, three, go! Nalaglag! Natanggal! <laughs> Natanggal! So, ayan guys, bali ulitin namin ang games kasi na putol yung ating ano, tela. Wala. <laughs> Ah, manalo dito, one hundred. Ang isa. Talo. Magnganga na lang kayo pag natalo.
Kain kayo ng pansit. Talo nga rin!
One, two, three, go! Tayo! Tayo!
Bilis! Tayo, bilis! Laban! Ah! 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 Bilis! Bilis! Wa! Tayo! Okay! Oh, panalo na sila.
Hindi yata pangangailangan ah.
Kulang walang dapat. Oh, panalo kayo ng tigwa one hundred thousand. Oh, doon na kayo sa ano, hanapin nyo na yung isang libo. Wow, takbo!
Sa loob? Sa loob?
Doon sa loob!
Ay, magkaroon sa taas eh!
Ayan guys, mag, bali magpapahanap na naman tayo ng one thousand dito sa ating. Ah, dito lang hawak niya ang kalkalin tong mga kahoy na yan. Wala dyan.
Tingin flashlight! Flashlight! Malakad! Kaya saan ba? Wala dyan sa kahoy?
Ba't madilim? Kunin mo yung flashlight!
Madilim!
Pap, pap! Taas kamay. Kukunin ko yung ilaw. Walang gagalaw. <laughs>
Sure ka na?
Sandali lang. Paano ba? Ikaw lang. Kunin mo yung ilaw muna sa bahay. Oo! Time, naka-time's up nga muna eh. Doon sa kwarto. Sabi mo kay ano, Tito Manjube.
Paano yung walang flashlight?
Ako na nga mag-ilaw.
Hmm? Sila meron, no?
Pare, magpapanap ulit tayo ng one thousand pesos. Ayan, hanapin nyo na game. Ups! Wala na dyan sa mga kahoy-kahoy dyan. Huwag nyo nang kalkalin yan. Pasensya na guys, ginabi na kami. Hindi, wala sa akin. <laughs> Wala sa akin. Hala, hala. Wala na dyan, ante. Huwag nyo nang kalkalin yung ano. Yung simento-simento dyan. Dito lang.
Baka doon lang din nakakanya sa unang ginasabing tikitin.
Saan?
Kinakabahan ako.
Hala, Santiligaya.
Wala sa labas?
Sige. Wala dito na nga lang eh. Long, wala na dyan sabi, Long. Oh, marami tayong ano, oh, marami tayong ano, pants.
Oh, one thousand. one thousand yun guys. one thousand. one thousand. Naapakan na! Okay. Wala na dyan. Wala na dyan sa mga ano, gamit dyan. Huwag nyo nang kalkalin yan. Hala! Naapakan na! <laughs> Oh, one thousand yon. one thousand wala dyan. Wala, wala kakulit na. Kakulit. Ante, wala na dyan. Ang kulit ah! Darirariraran, dararan. <laughs> Ginabi na kami guys. Ayan tuloy. Kailangan ng ilaw. O, maliwanag naman eh. Oh, wala nang ano, wala na akong ibang pagta pagtaguan na ito. Napaka ano na niya, hindi niyo pa makita.
Wala sa katawan mo?
Ha? Wala sa katawan ko. Ay, ito, Klo, na, nahawakan na kanina. Hinawakan na kanina. Hinawakan niya na, binitawan niya pa. Ah!
Pwede lang naman yung ilagay mo sa
Darirariraran, dararan, dariraran, dararan. Ang daming pants, oh. Oh.
Nasa loob.
Ang daming pants. Ano ba yan? Hindi ko alam yan kung ano yan.
Nasa loob.
Saan?
Ayun o, kulay blue.
Saan?
Ah!
Wala.
Kinaut ko ata.
Ayun o!
Ah! Oh, buksan mo, buksan! Oh, buksan!
Tak, tak, tak! Jay, talaga. Eh, taktak mo! Itaktak mo! Meron? Meron eh, kulay blue na kabilot ng gano'n. Taktak mo! Pwede buksan. Ayun! Ayun o! Ayun o! Ay, mali pala. Ay!
Saan? Oh, mag maghanap. Maghanap pa! Ah!
Happy birthday!
Yeah!
Sana all!
May na kayo maghanap.
Meron pa?
Wala na!
Ay, premyo namin.
Ay, nasipa, sinipa mo, ginanon mo pa, oh. Hmm. Kaya sabi ko,
Sayang, dalawa kami nakakuha. Baka na nanig ka na tayo, baka ka na pagkunalat
oh, ang natalo, kakain ng pansit. Ah, magkain kayo ng pansit, mga beng. Ayun, oh. Meron doon.
So, ayan mga ka-dragon, iabot na rin natin kay Greta yung uh, bigay ni Sir Anonymous Subscriber!
Yay! Thank you so much sa anonymous subscribers. Ayan, napaka, ano nyo, napaka generous. Ayan, thank you so much. Sana uh, maraming blessing pa po ang dumating sa inyo. Good health. Ayan, thank you, thank you po.
Yay!
Happy birthday!
Pero yung premium namin.
Oh, isa pa, isa pa. Charot!
Ah, sampung libo man yan eh. Ibawasan mo lang ng isa, de. Kahit five hundred na lang, oh.
Budots na lang. Dahil na lang sa budots. Charot.
Oh, sige, budot yung gano'n ano.
Oh, sige.
Ay, mga bata.
Ay, mga bata daw.
Hawak ko pa naman kanina.
Ah, yung nakakuha daw, wag na daw.
Hindi na.
Exempted na daw.
Wala ko
Oh, banatan mo, ante! Banatan mo, ante! Go, ante! Go, ante! Banatan mo, kaya mo yan! Pang bato! Go! Go! Banatan mo! Labanan mo, ante! Ante, pasing! Go, ante! Go, ante! Go, go! Sige! Sige, pagalingan! Ah!
Ay, kayo, kayo ang judges. Ako kung sino magaling palakpakan nyo ng ano, ng...
Yung makuha ni si Paseng!
Sa inyo na. Okay. Ah, una muna si Auntie Paseng. Okay. One, two, three, go!
Ay, ante! Banat! Ante, banat! Banat! Koy, koy, koy! Mga koy, koy, koy! Koko, koy, koy, koy! Sayaw mga koy! Tu, tu, tu! Tu, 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 tu! Tu, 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 tu! Koy, koy, koy! Sayaw mga koy!
Okay. Ang premyo nyo is pansit.
Oh, palakpakan! Sino ka, Auntie Ligaya? Kanti Pasay! Oh, maghati daw
Madi kayo malapos ka, di kampay ko.
Hindi na kayo
Ay, nagkemban mo kung
Thank you so much, Ate Gretchen!
Yay!
Happy birthday!
Talagang magaling talaga sa palaro nila.
Pansin nyo, pansin nyo guys, pansin nyo guys, lahat ng mga palaruan, si Gigi lagi na nanalo.
Di pa kami Gretchen na kuha, nga nahawakan nahawakan na yung napang ko biniraw.
Nung birthday ko tayo, siya na naman nanalo ng ano.
Saltak-taktawa mo kargana, yung palaman ko.
Pinulot ko kaagad, nakita ko, sinilip ko, ay na, ayaw, nakakuha.
Oh, oh, magpati-pati tayo, magumantay na kamay ko ba?
So ayan guys, thank you so much po sa lahat ng aming mga supporters and followers. Ayan, thank you so much po.
Yan, thank you, thank you so much po.
Thank you.
Ayan na.
Happy birthday!
Happy birthday!